So what's up sa inyo mga ka-good boy, no? Ito na naman mga ka-good boy, no? It's been almost 3 months or 2 months tayo hindi nag-upload na, pasensya na kasi maraming ginawa sa school at ngayon ay may time ako na makapag-video at dahil bakasyon na, kasi magtatapos na rin ang bakasyon at ang pasukan namin ay July 3 at yun. Ito na mga ka-good boy, no? Bago tayo mag-start ng mga ka-good boy, intro muna. Ito na mga ka-good boy, no? Halos mga almost 2 minutes or 2 minutes or 3 minutes lang ang aking video to. Pag ito in-upload ko sa YouTube, 2 minutes lang. At sana mag-enjoy rin kayo kasi medyo practice lang naman. Dito yung line na nilagay ko. Nandito lahat kaya yan, nandito. Tama. Lago to. Si Ran TV. At ayan, puro tama ng ano. Ito yung bullet catcher. So, medyo magulo. At ayan. Ayan ang puro pitsa. Dito ako nagpa-practice sa secret room ko. Ang kwarto ko ay nandoon. Sa dulo. Ito yung iba. Ibang secret room ko to. Ito na mga good boy, no? Taking like a champ! Ayan. Kalapate. At yun lang na mga good boy. Sana mag-enjoy kayo sa 1 minute na film na babarilan-barilan ako dito. Yung lahat ng mga lagitik ng pizza dito, lumilipad. Example to, kung maaari lilipad, yan nandyan, nakatayo, bago pagkabaril lilipad, hanggang dito. At ayan, kitang-kita nyo nga, puro tama. Secret room to ng mga good boy, at yun lang na mga good boy. Peace out. Don't forget like, comment, share, and subscribe to mga good boy, no? Bye-bye. Next time, look at Panglet Nagan, see ya. Ricky Tiki do the grinds. Boom, shakalaka.